Ano mga kabugis, ako muli si dito at welcome back sa aking channel, Mallari's Garden. I-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano mapapalago agad yung mga bagong tanim natin na bougainvillea. Yung mga bagong bilad, yung mga bagong repot ba, di ba? May galing sa maliit, re-repot natin, bibilad na natin. Kung paano natin agad na agad na mapapalago. Ganito lang ang gagawin natin. Number one, pagka naka-recover na sila, yung naibilad na, pwede na natin putulin yung mga dulo. Yung mga ganito ko, para mag-usbong na siya dyan sa baba. Kasi yung mga dulo nito, mga payat. Kasi bagong galing sa ICU. Dapat tanggalin natin para magsanga siya. Gaya dito yung mga baluktot. Magsanga siya na marami dyan sa baba. Tatanggalin lang natin. Maganda pang tingnan kasi magkakapantay-pantay sila. Pwede natin tanggalin yung mga ganyan, mga dulo-dulo. Para yung mga usbong sa ilalim na ganyan, makalaki siya. Pagka hindi kasi natin tinanggal itong mga dulo niya, hahaba lang siya. Hindi siya masyadong magsasanga. Kagaya dito yung mga baluktot pa na ganyan. Mas maganda kung maputol natin yung mga dulo. Lalo yung mahahaba. Ito, mahigit na 1 week sa na naibilad dito, pwede natin abonohan. Mamaya papakita ko sa inyo, abonohan natin. Para lumago na talaga. Maganda kung matanggal natin yung mga dulo para mag-usbong. Yung mga usbong kasi sa mga puno yan na ganyan, no? Para siyang lumaki, para dumami yung sanga niya. Kagaya dito, pagka ganyan, nakita nyo. Yung mga dulo niya nakabaluktot lang. Oh. Pwede natin putulin dito. Ito, tanggalin na natin yan. Bakit pansin nyo, ayun, no? Ang ganda na magiging paglaki nito pagka agad na putulan natin kasi dadami yung usbong niya sa ilalim. Eh kaya dito, tumataas na. Oh. Putulin na natin dito. Ayan, nakuha natin. Oh. Marami-rami na. Lilipat pa tayo sa kabila para gaya dito. Oh. Ang taas na dito. Dito, oh, buhay siya pero single lang siya. Nag-uusbong siya dyan sa ilalim pero matatagalan niya kasi tataas ito. Dapat tanggalin natin dito yung dulo niya. Kaya yung mga dulong ganyan. Oh. Pantay-pantay pa sila pagkaraan lalago yung talaga. Ito pwede na abunuhan ito. Papakita ko sa inyo mamaya. Abunuhan natin.
Ayan, makita niyo, pantay-pantay na. Kaya dito, tumataas na ito. O, tingnan niyo yung mga natanggal natin, ayan, yung mga dulo. Oh. Dami. Pero mas maganda yan kasi lalago na agad yan. Mag-uusbong siya sa puno, lalaki yung mga magsasanga siya dyan, saka lalaki yung puno niya. Pag lagi natin nakakatan sa ibabaw. Ayan, tanggalin natin. Ayan, pwede natin abunuhan yan. Papakita ko sa inyo. Ito, pwede na natin abunuhan ito. Ito yung ammonium sulfate. Pag maliliit pa lang na ganyan, ito yung tamang-tama natin na iabono. Hindi siya sosobra. Ito talaga para sa maliliit ito. Ganito lang paglalagay. Pwede natin lagyan sa dalawang gilid na ganyan. Dalawang gilid. Ganyan lang karami. Kunti-kunti lang. Palalaguin lang natin siya agad. Para lumaki na tuloy yung puno niya.
Ito yung ginamit natin, sulfate. Tingnan nyo yung pagkakalagay ko. Oh. Pare-parehas ang dami. Hinawakan ko lang yan dito hanggang dito. Oh. Ayan, pare-parehas ang dami niyan. Sanay na sanay na. Pag inipit mo na ganyan, isang ipit. Isang ipit lang na pa ganyan. Isang ipit ulit, pare-parehas yan. Ay sa mamaya ko nalalagyan ito pagkatapos ng video natin kasi ano, <laughs> masyadong hahaba yung video natin kasi marami hanggang doon. Binilisan ko pa. Hanggang dito na lang at sana matutunan nyo yung ano, para malakas na lumago yung sanga niya pagkaraan, mas tataba yung puno. Yung mga cuttings natin. Kasi yung mga ganyang in-ICU natin, maliliit ang mga puno niyan. Para tataba siya pagkaraan, lalago na siya agad. Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. Bye-bye.